Noong unang panahon, sa paanan ng isang matarik na bundok sa Luzon, may isang makapal na kagubatan na pinaniniwalaang tinitirhan ng mga kakaibang nilalang. Sa loob nito, tahimik ang hangin, malamig ang simoy, at parang may matang laging nakamasid. Iyan ang tahanan ng tikbalang, ang tagapagbantay ng kagubatan. Isang gabi, dumaan si Tomas, isang batang manlalakbay, sa kagubatan upang marating ang kabilang baryo. Ngunit kahit gaano siya maglakad, tila paikot-ikot siya sa parehong daan. Ang mga sanga ng puno ay gumagalaw, at ang ihip ng hangin ay tila may bumubulong sa kanyang pangalan. Habang naglalakad si Tomas, bigla niyang narinig ang halakhak na kakaiba, malalim at parang tumatama sa hangin. Doon niya nakita ang tikbalang, nakatayo sa gitna ng daan, nakangiti, at nakatingin sa kanya na tila nag-aanyaya sa isang laro. Naalala ni Tomas ang sinabi ng kanyang lola. "Huwag kang matakot sa tikbalang. Yumuko ka at magbigay galang. Kung hindi ka niya papahintulutang makalabas, suklian mo siya ng paggalang, hindi ng takot." Kaya't dahan-dahan siyang lumuhod, yumuko, at nagdasal. Ang tikbalang ay tumigil, ang halakhak ay napalitan ng katahimikan. Pagmulat ni Tomas, wala na ang tikbalang. Maliwanag na ang paligid at nakita niya ang daan palabas ng gubat. Mula noon, naniwala siyang hindi lahat ng nilalang sa dilim ay masama. Ang iba ay tagapagbantay lamang ng kalikasan. Ang tikbalang ay hindi halimaw, kundi paalala na dapat igalang ang kagubatan at ang mga nilalang na naninirahan dito. At iyon ang alamat ng tikbalang, ang nilalang na tagapagbantay ng kagubatan. Kung sakaling maligaw ka sa gubat, tandaan, baka sinusubok ka lang ng tikbalang upang makita kung marunong kang gumalang sa kalikasan.